Sige, lakad. Mahamog pa yung isang bundok, oh. No?
Malalim ba yan?
Low tide pa yata. Yun nga doon sa, yun oh, yung mag-green, yung madamo. Doon maganda.
Mahahon pa masarap.
Yehey! Tatawid ulit tayo. Ayun, sakto. Kaya lang hindi pa kita yung bundok kasi mapag pa.
Oo. Hindi pa maano.
Ayun, okay. Hindi pa siya kita.
Paano yan? Mabag pa eh.
Eh di,
Hindi pa, hindi yan maganda pag mabag. Dito lang muna tayo.
tawid ka na rin doon. Di doon, dito pa harap ka sa kabilang bundok muna.
Hindi, doon na ako dito.
Hindi, habang wala pa nga, eh, may pag ano magagawa.
Ay, malalim. Dito tayo sa ano, ano, dinaanan nila.
Nasa,
Kita. Baboy.
maulap pa eh, no?
Sa mababaw.
Yun, sabi, dinaanan nila. Saan ako dadaan doon ka dumaan?
Sige.
Dali. Tataas ko ang aking short. Hindi. Tuhod. Tuhod lang yan. Yan na, mababaw na, di ba? Mapagpa eh, no?